Ayan, ito na yung ating okra seedlings. Mga one week lang yata ito nung tinanim ko yung buto. Ayan mo. Tingnan nyo. Ganyan na sila kalalaki ngayon. So, magta-transplant na tayo. Dito lang natin yan itatanim sa gilid ng ating pilapil. Ayan, sa ilalim ng, ano, ng papaya. Ayan, mabilisang pagtatanim lang. <laughs> Mabilisang pagtatanim ang ating gagawin para maipwesto na natin at mapalaki natin ang ating mga ano, mga okra. Okra. Ayan. Ayan, naitanim ko na, naitransplant ko na ang ating mga okra. Hindi ko na na-videohan kanina habang tinatanim, pero ayan na sila. Ayun. Diniligan na rin namin to ng konti kanina. Although basa-basa naman ang tubig dito. Ayan. So, in a few weeks, hopefully may aanihin na tayong okra. So, yan. Update, update na lang guys. Bye-bye.